Sa paghahagupit ng bagyong Crising noong nakaraang linggo sa Northern Luzon, isa sa mga labis na naapektuhan ang mga probinsya ng La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. Aabot sa apat na daang pamilya na kinabibilangan ng isang libo, dalawang daan at walumput apat na individual ang inilikas mula sa kanilang mga tahanan.
Base po sa ating pong latest po ng monitoring po and communication po sa lahat po ng mga P D R R M Os po ng Ilocos Region, uh, nakakaranas po ang Region one po ng cloudy with light to moderate rains po. Specifically po dun sa, yun nga po yung mga nabanggit po sa may probinsya po ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union. Ma'am. Dulot nga po nung bagyong Crising po at and then yung Southwest Monsoon, umabot po ng more than thirty-two thousand po na pamilya and then more than one hundred twenty-seven po na individual po yung naapektuhan po sa mga probinsya ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union and Pangasinan po.
Aabot naman sa dalawampung kabahayan ang nasira sa sakuna. Sa sektor naman ng agrikultura, papalo sa halos tatlong daang libong piso ang kabuuang halaga ng pinsala sa tatlong probinsya, habang hindi bababa sa tatlong daang milyong piso ang danyos sa mga infrastruktura.
Patuloy naman po yung constant, tuloy-tuloy po yung koordinasyon, komunikasyon po natin sa lahat po ng mga local government units po sa buong Region one, gaya na din po sa mga member agencies po ng atin pong Regional Disaster Risk Reduction and Management Council one upang mag-standby po, i-ready po, mag-preposition po ng mga resources po natin, especially po sa mga relief items po natin.
Bagamat nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Crising sa bansa, patuloy pa rin nagpapaulan ang habagat. Sa ngayon, hindi pa rin bababa sa tatlumpung pamilya ang nasa evacuation center sa mga probinsya. Patuloy pa rin naman ang pagbibigay ng mga relief goods sa mga apektadong pamilya at individual. Angel Arquero, R N G News.